Hello mga kasari, 10 na, 10 a.m. Ayan. May 14. May 14 na mga kasari. Ayan, kamusta kayo? Sobrang init. Kahapon, umuwi ako na maaga, mga 10. Ayan, pero ngayon hindi. Ayan, mag-tiis tayo dito ngayon, magtiyaga tayo. Pero kahapon kasi sama ng pakiramdam. Pagka, <clears throat> ano kasi talagang pag masama talaga pakiramdam natin, ayan, parang ano talaga tayo, parang bahala na. Ako kasi ano eh, parang nawawalan ako ng gana sa lahat. Ayan, pagka masama yung pakiramdam, tulad kahapon. Pag ganyan naisip kong uuwi, uuwi talaga. Kasi nga, <coughs> tsaka syempre may nararamdaman ka, hinihingal ka na sa sobrang init. Hinihingal kasi ako eh. Kahapon naging okay naman. Tapos, ngayon, inuubo pa rin ako paminsan-minsan. Isang linggo na yung ubo ko. Isang linggo na kahapon. Tinigil ko na pag-inom ng gamot. Dapat may last inom pa ako na kahapon eh. Hindi ko na ininom. Ayan. Kasi nga, parang hindi rin ako na ano sa gamot. Tinigil ko na. Tubig-tubig na lang tayo mga kasari. Lagi na lang tayo inom ng tubig. Ayan, nagpabili ako ng ano ngayon. Ang bili talaga ngayon ng mga tubig. Tubig talaga mabili ngayon. Kaya, nagpabili talaga ako ng ano, ng tubig.
May ice cube kayo, madam?
Yelo lang na ano, yung sa ano, yelo lang na yung ginagawang ano, hindi cube.
Ah.
Ice cube. Ay, nako. Dapat wag tayong ano, <clears throat> ay wala. Nakakatawa kasi kapitbahay mo, kung ano yung tinitinda mo, ginagaya niya. Dati, pagka may bumibili kasi ang tinda nila, ano, tissue. Ayan, ngayon, ginagaya-gaya ng tinda, pati plastic, meron na rin silang plastic. Wala namang masama yung ganun. Kasi nga, mga nakaraang araw is, lagi namamatay yung ano ko, yung napupuno. Ayan, dito naman sa palengke, ano naman eh, malaya ka naman kung anong ititinda mo. Ayan siya. Kaya gaya-gaya. Gaya-gaya.
Sabi ko nga, kulang na sa susunod yan, meron na rin silang freezer. Magtitinda na rin sila ng frozen. Basta may puhunan ka sa palengke, kahit ano pwede mong itinda. Kaya nga lang yung pagkaganyan, minsan nga pag may hinahanap eh, kasi siyempre magkakapit-bahay kayo, pag may hinahanap, ituturo mo siyempre sa kanila, gano'n. Ituturo mo. Eh ngayon, pag may hinanap sa kanila na item namin, titinda na lang pala nila. Hinayaan ko na nga yung ano eh, yung load eh, hindi na ako naglo-load eh, sila na lang. Kasi busy din kasi ako minsan. Kaya hindi ko na inano yung load. Ganun talaga. Sobrang init oh. Sobrang init na, super init. Super init. Hinaharangan ka na. Tapos, gano'n. Sabit ka dyan. Tapos, sasabit din sila ng tissue na ano, mas harang. Harang na nga sila. Haharangan pa talaga yan. Mas lalo, may ganon. Kaya lang, hayaan mo na. Hayaan mo na gano'n ang ano, style. Style nila gano'n. Hinahayaan na nga namin na naghaharang sila. Kasi may malaking harang na sila dyan sa may unahan. Yung gumawa sila parang gate. Dapat nga yan, ano, hanggang baba eh, hanggang taas. Kaya pag nandoon ka banda, hindi ka na nila makita. Hindi ka na makita ng tao dito. Kaya kasi yung harang nila pataas kasi parang gate na siya. Samantalang dati, kita ka dito. Super bili ng mga eco bag ko ngayon, di na, natatabunan na nila. Natatabunan na nila. Pero hindi naman na kami umano, hindi na ako hinahayaan na lang namin. Ganun talaga. Diba? May ganun ka kapitbahay. Tingnan niyo yung harang ng tissue.
Yan. Dati yun ano eh, kinikwento lang niya sa akin na ano, doon daw sa isang pwesto niya, lahat ng ititinda niya, lahat ng ano, ginagaya ng katabi niya, sabi niya gano'n. Ginagaya ng katabi niya lahat ng tinda niya. Ngayon, siya na pala yung manggagaya. Gagayahin na, nahahawa na niya. Na-adapt na niya sa sarili niya. Wala namang masama, wala namang masama. Na-share ko lang kasi ganun pala yun. Pero kami kasi, hindi kasi kami na ganun eh. Sa totoo lang kami, pero kung mapapanood nyo sa unang vlog ko dyan, hindi ko lang matandaan kung saan dyan na hindi, di ba yung dati, itong pwesto na to, itong dalawang pwesto na to, ang nagtitinda dito mga yung hopia at saka gardenia, yung ganon. Hopia, gardenia. Ayan. Dati ano, nagtitinda kami ng sigarilyo madaling araw. Pero pag naandyan na sila, dumating na sila, tinatago na namin sigarilyo namin. Pag naandyan na sila. Kasi parang nangingilag kami kasi nga, syempre silang naunang nagtinda ng gano'n. Parang gumaya lang din kami. Kaya lang, ang asawa ko kasi, gusto niya kasi magtinda ng, kasi dati kasi nung nakapwesto sila dito, may tinda talaga sila sa madaling araw kasi, <coughs> mabili ang mga sigarilyo. Eh wala naman sila. Pero pagdating ng umaga yan, tinatago na namin. Kasi nahihiya kasi kami na yung parang inaano namin sila kasi na mas nauna naman sila sa amin. Eh, yung tao hindi naman talaga pare-parehas. Hindi naman pare-parehas sa tao. Kaya ganun. Wala nang turo-turo. Kung may pambili ka, ano, bumili ka na lang. Dati nga nailang pa nga akong ano eh, gayahin mo na lang, magtinda ka na lang. Nahiya pa nga akong magtinda ng mga tubig kasi meron nga dyan sa tapat eh. Eh wala, nasa palengke naman tayo. Madaming tao sa palengke. Nasa kanila yung kung saan sila bibili. Diba? Gaya-gaya. Mga gaya-gaya lang tayo. Init talaga, sobra. Maya pa ako hanggang 12. 12 PM.
So, ayan, madami tayong mga kanton. Pero, pag nag-order kasi ng kanton, ang tagal din dumating eh. Kaya ano, ngayon madami. <coughs> Excuse me. Kaya lang ngayon ang hinahanap ko is mga magic sarap. Wala na akong mga magic sarap. Ayan, kape. Mga ibang kape. Pero yung mga chichirya, pinapaubos ko na lang yung mga chichirya. Hindi na ako magtitinda ng mga chichirya. Kasi nai-stock lang din. Para mailagay ko dyan is kanton. Ayan. Para mailagay ko dyan is mga kanton. Tapos yung mga kape dito din. Mga kape. Mga kanton na yan. Ayan, madami tayong kanton. Kaya tayo yung ilaw, sobrang init eh. Mga longganisa. Tsaka madami tayong mga Hungarian na dumating kanina. May mga tubig, mga squid ball, tsaka kikiam. Tsaka dito. Ayan, yung mga Hungarian natin. Ayan yung mabili ngayon, yung mga Hungarian na ganito. Ayan. Buti nagkompleto yung order ng asawa ko is 30. 30 kilos na ganito. Ayan, mga ham. Ayan pa, ham pa yan. Sa ilalim na yan, ham pa ito. Mga ganito, mga ham. Ayan. Ayan, meron tayong sibuyas. Ito, 39 pesos. May mga toyo natin dyan. Ito, 69. 500. Ito, 105. Sibuyas. Ano kasi to? Pinabebenta ng aming isang suki. Galing siya ng probinsya. May dala siyang sibuyas.
Kaya madami tayong breakfast.